Bilisan mo nga pagkilos mo. Ayoko nang babakla-bakla. Napakalambot mo talagang kumilos. Galit na bulahaw kay Lucas ng kanyang ama habang masama ang pagkakatitig nito sa kanya. Palibhasa ay kanina patapos na magbihis ang kanyang mga magulang at ang kanyang nakakatandang kapatid na si Jose. Tanging si Lucas na lang talaga ang hinihintay nila para makaalis na ang mga ito at makapagsimba. Ano ka ba naman, Adriano? Wala namang masama kung sadyang mabagal kumilos ang anak natin. Hindi yun indikasyon para tawagin mo siyang babakla-bakla. Pagtatanggol ng kanyang ina, tila nakikisimpatya sa kanilang bunso dahil mahahalata na hindi patas ang turing ng kanilang padre de pamilya sa dalawa nilang mga anak. Palagi kasing pinapaboran ni Adriano ang kanilang panganay na anak. Tuwang-tuwa pa ito kapag nababalitaan ang madalas na pakikipag-away nito sa ibang kalalakihan. Kinukonsinte ang pagiging masyadong matapang ng isa nilang anak at madalas na pagpatol sa mga away. Dahil doon ay 7 taon tuloy ang ginugol ng kanilang panganay na anak sa sekundarya dahil pinapatalsik yun sa mga napapasukang eskwelahan. Madalas din nakasakasama ni Adriano ang kanilang panganay sa pagtatrabaho sa bukid, kung kaya't hubog na hubog na ang katawan ng anak nilang yon sa edad pa lang na 20. Samantalang si Lucas naman ay sadyang sakitin mula pa lang noong pagkabata nito. Dahil doon ay nananatili na lang ito sa bahay para tumulong sa kanilang ina sa mga gawaing bahay at pagpapakain ng mga alaga nilang hayop. Lumaking payat at mahinhin si Lucas sa madalas na pamamalagi sa kanilang bahay sa tuwing matatapos ang oras sa pagpasok sa eskwela. Kaya lumalaking lampay ang anak mo eh. Palagi mo kasing pinagtatanggol. Ah, sige na. Mauna na lang kami sa simbahan. Sumunod na lang kayo. Wika pa ng kanilang ama bago maunang lisanin ang kanilang bahay kasama ang panganay na anak.
Anak, pagpasensyahan mo na ang tatay mo ha. Palagi mong tatandaan na hindi ka lampa. Maaaring hindi malakas ang pangangatawan mo. Pero tandaan mo, hindi naman nasusukat ang pagiging isang lalaki sa pisikal niyang kakayanan. Diyan sa puso mo, diyan masusukat ang pagiging isang tunay na lalaki, ang pagiging isang tunay na tao. Wika ng kanyang ina habang tinatapik-tapik ang kanyang balikat. Nay, naiintindihan ko po. Pero minsan, naiisip ko, parang gusto ko na rin pong makipag-away, kagaya ng ginagawa ni Kuya. Para nang sa gayon ay maipagmalaki na rin po ako ni tatay. Malungkot na tinig ni Lucas. Tsaka tumayo matapos maisuot sa kanyang mga paa ang kanyang mga sapatos. Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Tandaan mo, katapangan din ang pag-iwas sa kahit anong gulo at pakikipag-away. Iyon lamang ang tanging naisambit ng kanyang ina bago nila umpisahan ang paglalakad patungong simbahan. Matapos ang misa ay nagpaalam si Lucas sa kanyang ina. Dadalawin kasi niya ang isang kaibigan na si Mama Susan. Si Mama Susan ay tinawag sa ganoong pangalan dahil isa yung bakla at sandamakmak ang inaalaga ang pusa. Bagaman at malambot ang ginagawa nitong mga pagkilos, ay malaki naman ang katawan nito dahil sa maghapong pagtatrabaho sa koprahan, pagkakarga ng sako-sakong nyog sa mga balikat nito, pagtatapyas ng laman noon, at pagsasalansa ng mga bunot na pinagtanggalan ng laman. Aliw na aliw si Lucas na makipagkwentuhan kay Mama Susan. Dagdag pa ang panonood niya sa mabilis na pagkilos nito habang nagtatrabaho sa koprahan. Mama Susan, bakit hindi ka tumitigil sa pagtatrabaho? Tanong ni Lucas sa kaibigan na hindi natitinag sa ginagawa nitong pagtatapyas ng laman sa mga nyog. Dahil dyan sa mga yan, kailangan kasing araw-araw ay may maipakain ako sa kanila eh. Sagot ng baklang kaibigan. Itinuro nito ang mga alagang pusa na nasa tabi ni Lucas, na kanya namang hinihimas-himas.
Bakit nga pala sobrang bilis niyong kumilos? Tapos ay ang lakas-lakas niyo pa po. Sunod na tanong ni Lucas. Subalit hindi yon sinagot ng baklang kaibigan. Balang araw, Lucas, malalaman mo rin kung bakit. Iyon lamang ang naisagot ni Mama Susan bago nila ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap na may iba ng paksa. Nang makauwi si Lucas sa kanilang bahay, ay hindi magandang balita ang sumalubong sa kanya. Napaaway na naman ang kanyang kapatid. Katulad ng dati ay kinonsinti ito ng kanilang ama. Pero iba ang sitwasyon ngayon. Dahil ang nakaaway ng kanyang kapatid at ama ay ang kilalang pamilya ng mga siga sa kabilang purok. Ayon pa sa kanyang ama, ay nagbanta raw ang mga ito na susugod sa kanilang bahay para makaganti. Tanging pag-iyak na lang ang nagawa ng kanyang ina. Papaano ba naman ay kilala ang angkan ng nakabangga ng kanyang kapatid at ama bilang mga mamamatay tao. Hindi malaman ni Lucas ang gagawin. Hindi malaman kung saan hihingi ng tulong para sa panganib na kakaharapin ng kanyang kapatid at ama. Natagpuan niya na lang ang sariling umiiyak at tumatakbo papunta sa kanyang kaibigan na si Mama Susan. Inilahad ni Lucas ang problema niya, ang panganib na pwedeng kaharapin ng kanyang kapatid at ama. Alam mo, Lucas, bagaman at basagulero at mayayabang ang kapatid mo at ang iyong ama, ay napakaswerte naman nila dahil nagkaroon sila ng anak at kapatid na kagaya mo. Marunong mag-isip, hindi basta-basta sumusuong sa nakaambang labanan. Pero ang pagpipigil ay may hangganan, Lucas. Kahit ikaw ang pinakakalmadong tao sa mundo, ay darating at darating pa rin sa punto na hindi ka makakahinding lumaban. May ibibigay ako sa iyo. Mahabang litanya ni Mama Susan. Sabay lapit sa harapan ni Lucas. Kasunod ng mga alaga nitong pusa na nagsipagpalibot sa dalawa. Namangha si Lucas sa mga sumunod na ginawa ni Mama Susan. Inilahad nito ang bisig, kumuha ng kutsilyo at hiniwa ang bahaging malaman. Piniga niya yon hanggang sa lumabas ang isang bilog na batong itim na itim ang kulay. Tinanong mo ko kung bakit ang lakas ko at ang bilis kumilos, di ba? Yan ang kasagutan.
Diyan nanggagaling ang lakas ko. Sa'yo na yan. Lagi mong ilalagay sa bulsa mo. Sambit ni Mama Susan sa namamangha pa rin si Lucas. E papaano po kayo? Nangangambang tanong ni Lucas sa kaibigan. Kahit wala na sa akin ang mutyang yan, may lakas pa rin namang ibinibigay sa akin ng mga alaga ko. Sige at bumalik ka na sa bahay niyo. Baka nag-aalala na ang iyong ina. Utos ni Mama Susan, sabay upo para kalungin ng ilan sa mga alagang pusa na pumalibot sa kanila kanina. Payapang nakauwi ng bahay si Lucas. Lumipas ang magdamag na walang kaaway na dumating. Naging payapa ang gabing iyon para sa kanyang pamilya. Subalit kinaumagahan ay nagising si Lucas at ang kanyang ina dahil sa mga ingay ng sigawan at lagabog na nangyayari sa labas. Nagmamadaling tinungo ng dalawa ang pinto at kitang-kita nila na ang kanyang kapatid at ama ay ginugulpi at pinagtutulungan ng mga kalalakihang hindi bababa sa 10. Nawalan ng malay ang kanyang ina dahil sa nasaksihan. Nag-init ang bulsa ni Lucas kung saan nakalagay ang mutya. Walang isip-isip ay kinuha niya ang itak mula sa kalanggawa sa bato. Nilapitan niya ang mga kalalakihang gumugulpi sa kanyang kapatid at ama. Pinanawan na ng pagiging kalmado si Lucas. Tinaga niya ang mga kalalakihan. Bahala na kung sino ang tamaan. Ang nakapagtataka ay hindi siya nakikita ng mga ito. At ang dating lampahin niyang katawan ay napakabilis ng kumilos sa mga oras na yon. Tila isang sundalong handang ipagtanggol ang kanyang lupang kinagisnan. 6 mula sa 14 na kalalakihan ang sugatan. Bumunot ng baril mula sa tagiliran ang isa sa mga kalalakihang naroon. Nagpaputok ito sa iba't ibang direksyon. Doon na nailantad ang katawan ni Lucas. May tama ng bala ng baril sa noo at leeg. Wala ng buhay. Iyon ang naging hudyat para lisanin ng mga kalalakihan ang lugar na yon.
Nang mailibing si Lucas, ay nilisan na rin ng kanyang pamilya ang kanilang tahanan. Kung magbabago ba ang pag-uugali ng kanyang kapatid at ama, walang nakakaalam. Sa bahagi ng lupa kung saan bumagsak si Lucas at namatay, ay nagsikumpulan ng mga pusa na kung saan-saan nanggaling. Binungkal ng mga pusang yon ang bahaging yon ng lupa. Lumantad ang isang bilog na bato. Itim na itim ang kulay noon. Lumapit ang isang baklang inaagusan ng masaganang luha sa kanyang muka. Ang dating nagmamay-ari ng mutya na kung tawagin ay mutya ng pusa.